Sorry, O M G, that's fun. I love the team bride and team groom. Pwede, pwede. Sige, switch kayo. So, sige, switch sila. So, si ma'am and sir, ayan, diba? So, dito muna tayo kasi. <laughs> Well, ano lang, naglalagtsatsaringan lang tayo dito, girl. So, so sige. Sino naman po ang huling makakakuha po ng ating garter ay siya po ang ating magiging winner. Am I right? Siya po ang ating magiging winner para po mamaya sa ating laro. Okay? So, sir, pwede niyo na pong ihagis ang inyong garter. Hinaan niyo lamang po, baka po makaabot sa pure gold. <laughs> Okay, Sir Ariel. In three, two, one, you can now throw the garter. Up. Bigla mo na lang agad kinuha. Ba't di mo agad sinalo? <laughs> Okay? So, dahil dyan, ano, paano na siya, back out na siya, di na siya kasali. Ayan. So, sige, pwede ka na umupo, baby boy. Okay, so kung sino man yung matitira, siya yung mananalo. Siya yung matitira dito na mamaya ay ipapaikot natin sa mga girls. Kasi si kasama. Volunteer. So, okay. Once again, come on. Team groomsmen. Come on, Sir Ariel, let's throw the garter. Hindi, teka lang, isa lang. Isa pa, isa pa. Wala pa akong ano. Kailangan sumasayaw yung team group kasi hindi yung pwede naka-standby lang. O, sabayan niyo ako. Oo, tayo kailangan sumabay. Ayan na, okay. Oh, hapulit na kay sir. Sure pa na ang ating, ano, pwede na po kayong umupo, sir. Maraming maraming salamat sa pag-participate. So, okay, D J, next music please para sa ating dance number kasama ang ating groomsmen. Ah. Basta sir, Sir Ariel, hindi ko na po kayo sasabihin kung anong best, kung anong time niyo po ihahagis yung garter. Kayo na po bahala para po magulat silang tatlo, ano? <laughs> Wag po. Okay. So, sige. D J, play the music. Dance, kailangan sumasayaw ating team group. Nagulat ako. Ayan. Si John Arman, nasa na ang ating garter. So, eto, last man to standing na ito.
Papahinga muna ako sa
Ay, ala na po, pahinga-pahinga kasi tuloy-tuloy na po ito. So, sige, good luck po sa inyong dalawa. Ano po masasabi niyo sa inyong, sa, sa inyong dalawa dahil kayo na po yung natitira na lang dito?
Ganyan.
Ano naman po masasabi niyo?
Okay na yata.
<laughs> So, sige, may the best man win. So, D J, play the music. Ayan, sino kaya makakasalo? <laughs> Ulit daw. Ano sabi ng ating team? Ano sabi ng ating team girls? Ulit kasi. Ulit daw, ulit. Ulit. Sige, ulit. Ulit, ulit. So, D J, play. Play another music. Sige, go.
Manalo ka, manalo.
What?
Alam ko na to eh.
<laughs> So, D J, play another music and let them dance.
Ayan. Okay. So our winner is si Ma'am Laika. Congratulations po. Nasa iyo po ngayon ang mahiwagang garter. Siya po ang nagwagi sa lahat po ng mga kalalakihan ng ngayong gabi. Siya po ang nanalo. So Sir Carl, ay Sir, ay, Ma'am Laika, I'm sorry. Dito po kayo sa ano, sa gitna. Diyan po ang inyong trono ngayong gabi. Ayan, so, so sa girls natin, alam nyo na, mga single ladies, you have just to dance. So habang sumasayaw kayo, iikot kayo kay sir. Ay, may ilalagay po ang ating coordinator. Ay, may ilalagay po ating coordinator ng flowers sa gitna ni Ma'am Laika. So, ayan. Kapag touch ba ng ating garter or ng flower, ay may ex- mag-exit na din siya. Tama, okay. Kung sino man ang matitira dyan sa ating participants, ay siya ang magiging kapartner ni Ma'am Laika ngayong gabi. So, D J, so sa mga participants natin, kailangan may dance kayo ha. Kailangan hindi kayo magpakabog sa ating mga groomsmen. So, wait po. Masyado kayo excited! Masyado kayo excited! So, Ma'am Laika, are you ready? Napapalibutan ka ng mga lason.
Susunod na to.
Paano? Ano, mas ano masasabi mo? Napapaligiran ka ng mga lason.
Kilabutan na kayo.
Kilabutan na daw kayo, Diyos ko. So, okay, D J, ikaw na bahala. Play some music. Kailangan umikot. Pag sinabi ko stop, stop na. Go. Layo pang konti, layo pa. Kailangan pa circle kayo, girls. Ayan. Ayan, kailangan pa circle, ha? Hawak-hawak kayo kamay na ganyan para pa circle, girls. Ayan, hawak kamay para walang dugaan. Okay, ayan. Wala pa. Wala pa sinasabing stop. Sige na. Si Beshi na. Beshi, wala wala stop. Sige, ikot lang, ikot lang. Stop! <laughs> Parang iba ata yung nakuha. Nadukot na ata ang ikapitong Dragon Ball. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Okay, Ma'am Princess.
Dahan-dahan, di ko tinali ito.
So, Ma'am Princess, you are now out. Thank you so much for participating. So, okay, girls. So, Ma'am Laika, ilalagay ko na rin dito sa iyong mahiwagang. So, okay, that's fine. So, girls, D J, play the music. Pa-circle ka, so bawal muna. Bawal yung ganyan. Pa-circle lang, hawak-hawak kayo ng kamay, ganyan. Pag sinabi ko stop, stop ha. Ikot lang, sige, dance, dance lang. Dance lang. Wala muna, wala muna. Stop! Ayan. Ayan. You are now out, sister. Thank you so much for participating. Such a fun moment having with you, sis. Okay? Sige. <laughs> Masyadong challenging pag yun, okay? So sige, D J, for our third set. Sige, go! Play the music! Mas mabilis pa, girl. Mas mabilis.
Stop! Stop! Ayan. Ayan. So sige sis, you are now out. Congratulations at maraming salamat sa pag-participate at sa pagpapasaya sa amin. Congratulations. Pati ako na-excite. Sige, go. Okay, galingan nyo ah. Galingan nyo dalawa. Okay, D J, hit the music. Wala pa ako sinasabing stop. Wala pa ako sinasabing stop. Hoy, wala pa ako sinasabing stop. Wala pa ako sinasabing stop. Okay, ikot na kayo ng ikot dyan. Wala pa, ako. Ay, walang ganyan na. Ay, walang ganyan na. Sige, sige lang. Ikot lang kayo. Ikot lang kayo. Sige lang, ikot lang, ikot lang. D J, another music pa. Sige, another music pa. Wala pang stop. Si Vesper naman, wala pang Oh, eto, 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 eto. Ayan, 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 ayan. Ayan, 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 bago. O M G. So, sige, much better. Much better. O, sige. Girls, ikot na kayo, girls. One, two. Wala, sige, ikot lang kayo. Ikot lang. Ikot, ikot tayo. Stop, stop! Ulit. Teka lang, hindi ko nakita kasi nagkadikit yung kamay nilang dalawa. Nagkadikit yung dalawang kamay nila, di ba, ma'am and sir? Nagkadikit. Sino nakakuha? Ayan. Okay, siya po ang nakakuha. So, sige, wait lang. May twist. Kasi kung sino man yung nakakuha nito sa inyong dalawa, siya ang panalo! Di ba? Ang dami mong fans, ang dami cheerers. Congratulations! So, what's your name, ma'am? Can I call you ma'am? Okay, so, ayan. Sino sa inyong dalawa ilalagay ng garter? Magbato-bato na lang kayong dalawa. Sino? Ikaw na, Ma'am Laika? Okay. Siyempre, kailangan gayahin mo din kung ano ginawa ni Sir kanina. Ang gano'n lang. Hindi, yung sweet moves lang. Sweet TikTok, TikTok moves lang. Ayan. So, Ma'am Laika, siyempre, mag-retouch-retouch ka muna. Siyempre, hindi ko kaya ma-haggard yung mami ko. Ayan. So, ayan. Ready na po ba si Ma'am Mariel? So, Ma'am Mariel. Ah, oh, nagtanggal pa siya ng shades. Ay, oh, hindi nyo kaya. Wala ba ng mami ko? Okay, D J, come on. Go na, go na. Sige, pasok. Sige, kembot, kembot. Ulit, ulit. Napakabilis naman, napakabilis. Kailangan hanggang dito, mas masaya hanggang dito, hanggang dito. Ayan, dyan. Kailangan may kembot kasi para ka lang lalakad sa altar na gumaganyan eh. Hindi mo na kami kilig eh. Kilig ka naman kaming dalawa, okay? Isa pa, one more time or one last time. So, sige, D J, play the music! Oh. Oh, pang-Adonis, pang-Adonis pare.
Oh. Mga Adonis, ayan. Go, Ma'am Laika! Yung pang Miss Universe na natin yan. Yes! Yes, I love it. Oh. Oh, higher, higher. Higher pa. Okay na yan? Oh. Diba? Congratulations.